Hello mga ka-G T! Um, last week, naglabas ng statement si L T O Chief Jay Art Tugade tungkol sa mga bawal at hindi bawal na plaka para sa sasakyan at mga motor. Iginiit niya dito na bawal tayong mag-print ng sarili nating plaka. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng sinabi ni L T O Chief at ano yung mga dapat nating gawin upang maiwasan nating mahuli dahil sa paggamit ng maling plaka. Dito lamang yan sa GeeTee Garage. Alright, so panoorin natin yung sinabi ni L T O Chief Jay Art Tugade.
Maraming salamat po sa pagpunta niyo po ngayong araw na ito. Uh, unang-una po siguro, uh, nais ko po lang pong uh, bigyan liwanag na bawal po mag-print ng sariling plaka. Bawal po gumawa ng sariling plaka. Ang uh, natukoy ko po doon po sa nabanggit ko ay dalawang uri po ng plaka. Meron po tayong temporary plate at meron rin po tayong improvised plate. Pero nais ko lang po ulitin ulit, bawal po mag-print ng sariling plaka.
Alright, so mga ka-G T, nag-focus si Attorney Tugade dito sa dalawang bagay. Number one, ito yung plaka para sa mga bagong bili na motor or sasakyan. Ito yung tinatawag natin na temporary plate. Number two, ito naman yung plate para sa mga existing or mga luma ng sasakyan or motor. Uh, siguro ito yung mga sasakyan na ninakaw yung plaka, nalaglag yung plaka, or di kaya medyo malabo na or sira-sira na yung plaka kaya need na siyang palitan. Ito yung tinatawag na improvised plate. Continue tayo.
Ano po ba yung temporary plate na nabanggit ko? Yung temporary plate po na nabanggit ko, ito po yung plate na kinakabit po sa brand new motor vehicle at ito rin po yung plate na kinakabit sa brand new motorcycle. Pag bumili po ang isang tao ng brand new, bago po ilabas sa kasa yung motor o yung kotse, kinakabitan po siya ng dealer ng temporary plate. Ang laman po nung detalye ng temporary plate para po sa motor vehicle ay yung conduction sticker. Tugma po yun.
Ang laman po ng temporary plate sa mga motor naman po ay yung motor vehicle file number. Yun po yung nakalagay. Since two thousand seventeen, meron na pong polisiya ang L T O sa use of temporary plates. Hindi lang po ito basta-bastang plaka. Doon po sa polisiya ng L T O, nakasulat rin po doon kung anong klaseng materyales ang gagamitin, anong detalye ang nakalagay, anong, ah, region binili, at pati pangalan po ng dealer. Dapat po nakasulat doon po sa temporary plate. Yun po yung tinukoy ko nung nabanggit ko po yung temporary plate.
Tama yung sinabi ni um, L T O Chief ano, na kung bibili ka ng bagong motor or sasakyan, dapat may kasama na yung temporary plate na ibibigay ng kasa. Ito yung um, temporary plate sample for motorcycles. Um, for four wheels naman, ito yung sample natin at saka yung guideline. So, nandyan na yung font size, uh, kung ano yung font na gagamitin, at kung ano yung mga detalye na dapat ilagay. Sa four wheels kasi wala namang masyadong issue eh, dahil wala silang backlog or delay sa pagre-release. Hindi kagaya ng sa motor. Sa kotse kasi or sa four wheels kasi, um, in a matter of months or probably a year, makaka-receive ka na ng permanent plate mo. So ngayon, yung problema is sa motor. Since uh, twenty seventeen kasi, tinigil po ng L T O yung pag-release or pag-produce ng plaka dahil sa mga anomalya at uh, issue tungkol sa budgeting at production nito. Marami po yung backlog at hindi pa po nahahabol ni L T O na mabigyan lahat ng mga hindi pa nabibigyan ng plaka. Yung ibang motor nga ngayon, eh, sira na lang, wala pa rin nakukuhang plaka. Hindi nila nagamit yung plaka ng L T O hanggang nasira na lang yung motor nila. Kaya naman po, meron tayong specific guidelines para sa temporary plate ng motor. So, kung bago yung motor mo or galing ng kasa yung motor mo at hindi pa siya nabibigyan ng permanent plate, ganito po dapat yung, uh, plate na gagamitin mo. This is the temporary plate. Kaya naman, dahil nga no plate, no travel yung policy ng L T O, very strict sila dyan, yung ginagawa is nagre-release nga ng temporary plate para sa motor mo. So, ito yung sample na correct temporary plate na binibigay ng kasa. Um, kaso lang, dahil nga medyo matagal yung pag-release ng L T O at inaabot na nga ng taon-taon, tatlong taon, limang taon, uh, yung nangyayari is nasisira ito kasi yung binibigay ng kasa napakanipis lang eh. Ayan.
Ayan. So eventually, masisira to. Ngayon yung tanong, pag nasira to, wala ka pang permanent na plaka, ano yung dapat mong gawin? Obviously, pwede ka pong gumawa ng plaka pero dapat similar nito. Okay? So, bawal po yung mga plaka na iba yung kulay, bawal po yung plaka na iba yung font, bawal po yung plaka na may mga pangalan at kung ano-ano pa yung mga dagdag na detalye na hindi naman kasama dun sa guideline. So, para ma-check nyo po yung guideline, ito po siya. Magbibigay ako ng sample ng bawal. So, ito yung bawal natin. Bakit? Kulay um, itim, yung font iba, uh, may mga logo dyan na unnecessary. Ayan, tapos may kulay blue. So, if titignan nyo po yung guideline natin, eh, hindi po talaga siya pasok. So, obviously, um, sisitahin po kayo niyan. Um, pwede bang gumamit ng ganitong temporary plate? Ayan. Uh, ito yung six digits lang. Uh, alam ko nakita nyo na rin ito eh. Uh, or baka isa kayo sa nagpalit from this temporary plate to this temporary plate na meron lang anim na numbers. So, yung sagot is, nakasunod ba ito sa guideline ng L T O? Hindi. Okay? Uh, meron bang memo para dito? Wala. So, ibig sabihin, hindi mo kailangan gumawa ng ganitong klaseng plaka at yung dapat mo lang gamitin is itong plaka na to. Or magpagawa ka, if sira na to, yung binigay ng kasa is magpagawa ka, which should be exactly the same as this. Dapat lahat kokopyahin, font, kulay, background, et cetera. Make sure na nakasunod ka sa guideline. Continue tayo.
Ngayon, meron rin po akong binanggit na improvised plate. Ano po ba yung improvised plate? Yung improvised plate po, ito po yung existing na kotse na po, existing na motor na. Pero, either nawala po yung plaka ng motor, nawala po yung plaka ng kotse, or di naman po mutilated na, luma na po yung plaka ng kotse, luma na po yung plaka ng motor. Di naman po, ah, hindi na po mabasa yung plate number. Ano po yung gagawin ng tao? Ito po yung binanggit ko na improvised plate. Hindi naman po kasi pwede.
Gumamit ng kotse, gumamit ng motor na walang plaka. Rule po natin yan. Bawal po gumamit ng uh, motor or kotse ng walang plaka. E paano po ang gagawin pag ninakaw ang plaka? Yun po yung nabanggit ko rin po, yung improvised plate. Doon po sa mawawalan, doon po sa mananakawan ng plaka, doon po sa masisiraan ng plaka. Ang gagawin nyo po, kailangan pong pumunta kayo sa L T O office at humingi po kayo ng authorization to use improvised plate. Pag binigyan na po kayo ng authorization to use an improvised plate, pwede po kayo ngayon maggawa ng plaka. Improvised for the time being. Ngayon, huhulihin po ba kayo ng, ihintuin po ba kayo ng law enforcers? Malamang po, hihintuin kayo ng law enforcers. Kaya po namin pinapayagan yung paggamit ng improvised plate is para po magamit pa rin po nung may-ari ng motor at saka nung kotse, yung kotse po nila at saka yung motor. Dahil pag hindi po namin kayo binigyan ng improvised plate, hindi nyo na po magagamit yun pag may nagnakaw po ng plaka nyo or pag nawala nyo po yung plaka nyo. Yes, naturally, malamang hihintuin po kayo ng law enforcers. Pag hininto po kayo ng law enforcers, ano po ang gagawin nyo? Kailangan nyo pong ipakita yung authorization to use improvised plate na binigay po ng L T O at kailangan nyo rin po ipakita yung O R C R nung sasakyan or motor nyo po. Kailangan po, doon, may nagtanong po, paano po natin masisigurado yung kriminalidad? Pag pinakita po ang O R C R, nandoon po ang detalye ng motor or nung sasakyan. Makikita po doon yung make, model, year, color, et cetera. So yun po yung isang paraan para malaman na yung kotse na yun ay yun nga na tinutukoy doon po sa mga dokumento.
Alright, so klaro po, no? No plate, no travel. So dito naman, dito na tayo sa pangalawang uri ng plaka. Ito yung tinatawag natin na improvised plate. So sabi nga ni um, Attorney Tugade na kung sakaling ninakaw, nasira, nalaglag, or masyadong luma na yung uh, plaka mo, let's say two thousand five pa yung sasakyan mo, tas hindi na siya klaro. So, pupwede bang mag-print ulit? Pupwede bang umorder sa online? Alam ko merong maraming ganito sa Shopee tsaka sa Lazada. So, kung gagamit ka ng improvised plate, Um, para nga magamit mo yung sasakyan mo, eh, pumunta ka muna sa L T O and mag-report ka kung ano yung nangyari sa plaka mo. Yung gagawin nila is magbibigay sila sa'yo ng authorization to use, um, a temporary plate. So, dokumento to na nasa papel and kailangang dalhin mo to palagi kapag ginagamit mo yung sasakyan mo. Continue tayo.
So ulitin ko lang po ulit dahil nakakalungkot po nung uh, meron po akong isang pahayagan na nabasa ko po kaninang umaga at uh, nagsabi po <laughs> na so bawal po, bawal po, ulitin ko lang po, bawal po, uh, bawal po mag-print, gumawa ng sariling plaka. Ipinagbabawal po yan ng batas. Bawal po mag-print at gumawa ng sariling plaka. Sana po uh, uh, naliwanagan po kayo ngayon at uh, kung meron po kayong katanungan, uh, pwede nyo pong, uh, the floor is open for question.
So ayan mga ka-G T, I hope naging klaro na, no? Kung meron kang mga katanungan tungkol sa plaka na dapat mong gamitin or kung sakaling gusto mong ipacheck kung tama ba yung plaka mo or hindi, please make sure to comment down below. Thanks for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe para mas marami pa tayong matulungan. This is G T again saying ride free and ride safe. Peace.